Kasi ito mo ti mangyari. Tambi kinarugi nga rekyat iti bubang bumagsak dita mo.
Bakas pa sa alaala ni Tatay Juanito ang kanyang masaya at masaganang pagkabata sa Sitio Agpay, Camp three, Tuba, Benguet. Simple lamang daw ang kanilang buhay at halos lahat ng kailangan ay nakukuha nila mula sa kabundukan.
Idi ubing kami, ma'am. Napintas ti pinagbiag nga iti tao dito ta awang ti mang disturbo santo bulos ti kwa, bulos ti baboy, bulos ti baka, idi ubing kami. Napintas ti pinagbiag ti tao to ta handang nga handa pa nga gumatang ti kwa, jay ya kanan dati ti kan ti tao to ito kat jay nga imulmula da. Ti lang magatang at di jay lang di lang gamit di lang tay paggatangan di di bagyo no apanggap di jay mausar di jay maangkat adan hang kami hang kami nga problema idi.
Oo.
Kasi ito mo ti mangyari to eh.
Kaya't lungkot ang ipinahihiwatig ng kanyang mga mata sa tuwing pinagmamasdan niya ngayon ang bundok na kinalakihan.
Ti ti masape jay dito eh, na neslide mga bumaba dito bantayan. Adu ti nalawa ti na naapektuhan kada kami nga dito area ti country kat adu ti dakal ti nagbaliwan ng uh, kwa, na nagbaling kami nga kwa kasi ti kwa tao to ita di ngor kunak ti nga awanan ti awanan di sigud nga kasla kasla di pinagbiyag mi idi.
Ang dati ring saganang supply ng malinis na tubig, ngayoy unti-unti nang nawawala.
Kasapulan ito eh. Kasapulan ti community iti danum.
Mm-hmm.
Tano in case nga dayta madaydayamon dita nga to, drilling ita nga to niya. Di ba no madayamon dayta, bi, agbirok da iti naba dayta, extend, ay extend to iti panagminas da. So nga agbirok da iti naba, ket di danum ngay nga source ti danum ito'y bumagsak iti baba. Dapat ket stop dayta drilling.
Lahat ng ito dahil di umano sa pagkasira ng kagubatan. Personal itong binisita ng news team at nang aming suriin ang ilang parte ng bundok, makikita ang malalaking bitak sa lupa. Nagtumbahan na rin ang mga punong dati matayog na nakatayo. Ayon sa ilang mga residente, ang ilang mga operasyon ng Philex Mining Corporation ang nagiging sanhi ng pagkakaroon ng bitak ng bundok. Ang kanilang pangamba, ang posibleng pagguho ng bundok kung saan maaari namang matabunan ang isang barangay kung saan nakatira ang mga residente. Nauna nang sinuyod ng mga kawani ng Barangay Camp three ang bundok na ito noong Hunyo dahil sa isang petisyon na ipinadala ng ilang residente.
Dito nila nakita ang pinsala na dulot di umano ng pagmimina. Ilang sulat na rin ang ipinadala ng Barangay Camp three sa Mines and Geoscience Bureau ng Cordillera Administrative Region. Lalo pat tuloy-tuloy ang operasyon ng Philex Mining Corporation sa kanilang mga kabundukan.
Ang gusto ng mga tao dito, sana i-stop muna yon. Una, hindi sila nagpaalam sa amin na barangay, na pasok, na pumasok. Eh, under sa jurisdiction namin kasi yon. Ang, tapos, uh, hininto. Yung, kasi yung, yung permit nila is nasabi na hanggang June, June twenty-one yata, twenty twenty-four. O doon nag-stop na sila doon. Tapos, ang sabi namin, kung nag-stop na kayo kasi may mar- may mga reklamo ang mga tao, i-pull out na yung equipment. Mm-hmm. Kasi 'di ba nag-lapse na yung ano, yung yung permit nila. Ayun, gumawa pala, naglalakad pala sila ng extension. May extension na naman, nag-umpisa na naman, hindi man lang pinaalam dito sa barangay.
Dagdag niya, sa ilang pagpupulong ay isinaad di umano ng Philex Mining Corporation na one hundred twenty-three ektarya ang aprobado ng M G B para sa kanilang mga operasyon. Pero ayon di umano sa M G B, higit three hundred fifty ektarya ang inaprubahan ng ahensya.
Gusto ng mga tao, itutu- ituro nila kung saan yung sinasakop ng uh, three hundred fifty hectares. Eh, hanggang ngayon, gusto ng mga tao, istaka sana, staking, para alam nila kung yung lupa nila, yung property nila, kung nasakop ng uh, exploration na yun.
Hiling ngayon ng mga residente, maayos na maiparating sa kanila ang tunay na nangyayari sa kanilang mga kabundukan na isang malaking banta sa kanilang mga kaligtasan lalo pa tuwing may sakuna at para na rin sa kapakanan ng mga susunod na henerasyon ng mga residente ng Camp three Tuba Benguet. Sinubukan ng news team na makuha ang panig ng M G B at ng Philex Mining Corporation pero hindi sila sumagot sa aming mga text at tawag. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.